Huwag mong ilalagay ang inyong orasan sa tapat ng pintuan. Mga kaibigan, alam niyo ba na ayon sa Feng Shui sinasabing malas daw ilagay ang kahit na anong orasan sa tapat ng pintuan o bintana? Sa paraan daw kasi na to ay nagugulo at nasisira ang positibong enerhiya sa loob ng inyong tahanan na dahilan upang mawala ang inyong swerte at mapadalas ang hindi pagkakaunawaan o away sa inyong pamilya. Kaya naman upang ito ay hindi mangyari, ay iwasang ilagay ang orasan sa may pintuan, bagkus ay dapat itong ipwesto sa hilaga o silangang bahagi ng inyong tahanan upang makapag-attract ng swerte. Naniniwala kasi ang mga sinaunang Chino na ang mga orasan daw ay bumubuo ng chi energy, isang mahalagang kasangkapan sa buhay ng tao, at ayon pa nga sa ibang paniniwala, ay dapat ang pwesto lang raw ng ating orasan ay hindi lalagpas sa ating ulo dahil maaari din itong makuha ang ating enerhiya na nagre-resulta sa ating katamaran sa buong araw. Ikaw kaibigan, saan nakalagay ang orasan nyo?